Magandang araw, mga kaguro. Ito po ang Teacher Updates. Narito ang pinakabagong weather update mula sa PAGASA para sa Agosto 22, 2025. Kasabay ng Bagyong Isang at Habagat, alamin natin kung may pasok ba bukas at ano ang epekto nito sa ating mga paaralan. Ayon sa Weather Advisory Number 4 ng PAGASA ngayong alas 11 ng umaga, magdadala ng malakas na ulan ang Bagyong Isang at Southwest Monsoon. Ngayong araw hanggang bukas ng tanghali, Agosto 23, inaasahan ng 100 hanggang 200 milimetro ng ulan sa La Union, Pangasinan, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Zambales at Bataan. Samantala, makakaranas naman ng 50 hanggang 100 millimeters ng ulan ng Metro Manila, Ifugao, Cagayan, Isabela, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. Bukas tanghali hanggang Linggo ng tanghali, Agosto 24. Patuloy ang 50 hanggang 100 milimetro ng ulan sa Pangasinan, Zambales at Bataan, dulot ng habagat o southwest monsoon, Occidental Mindoro, heavy to intense rainfall, 100 to 200 millimeters. Cavite, Batangas, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro at Palawan. Makakaranas ng moderate to heavy rainfall, 50 hanggang 100 millimeters. Pinapaalalahanan ng lahat na mas mataas pa ang pagbuhos ng ulan sa mga bulubundukin at elevated areas. Kaya't inaasahan ang posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang lugar. Mga kaguro, kaugnay nito, tandaan natin ang DepEd Order Number 37. Signal number 1, walang pasok sa kindergarten. Signal number 2, walang pasok sa kindergarten hanggang high school. Signal number 3 o mas mataas, walang pasok sa lahat ng antas, kasama na ang kolehiyo. Ngunit kung walang nakataas na signal warning, ang suspension ng klase ay nakadepende sa anunsyo ng inyong local government unit o LGU. Kaya mahalaga po na mag-monitor sa inyong mga mayor o governor para sa official announcement kung may pasok ba bukas, lalo na sa mga apektadong lugar. Mga kaguro, manatiling alerto at ligtas. Magdala ng payong, iwasan ang pagbibiyahe sa binabahang lugar at siguraduhin updated sa advisory ng PAGASA at ng inyong LGU. Kung nakatulong ang update na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para maabot din ang iba nating kaguro. I-comment nyo rin kung may pasok ba bukas sa inyong lugar. Ito po ang Teacher Updates, nagsasabing para sa guro, para sa bayan. Ingat po tayong lahat.